Naku, another budol na naman langga. Pati yung kapatid ko napa-order na ng ganito mga palangga. So, ayan oh. O, diba? Kahit sino talaga kapag maganda ang product ay nabubudol o kaya binabalik-balikan natin yung product kasi maganda ang result, diba? So, ito, nakakaglow ng skin ito mga langga kapag nagmamadali ka mag-makeup. Kahit ito na lang ilagay mo, okay na. Okay na kahit ito na lang ilagay mo. Pero kung gusto mo rin patungan ng face powder o kaya anong nilalagay mo sa face mo, walang problema. Kasi ginagamit ko to umaga, gabi. Depende sa'yo kung gagamitin mo siya ng umaga at gabi. Ang iba kasi ginagamit mo sa, sa umaga. So, eto, isa rin ito sa mga in-order ng kapatid ko. Meron itong five hundred milligram. So, matagal-tagal din maubos itong mga dahil five hundred milligram. Maliban doon, nakakalighten din siya ng skin, mabango, soft, at maganda sa balat. Kung dry skin mo, gamitin mo ito mga palangga. Ayan. So, magkasama ito. Kaya kung gusto nyo rin mag-order nito, i-click mo lang ang yellow basket.